Good day, idol, and familiar ba kayo sa mga punong to? Dito ngayon sa Session Road, Baguio. Nandito nga ang mga sepmo, idol, para itrim ang mga punong to. Isa nga itong variety ng mga balete, isa nga ang Ficus benjamina, idol. Kung nakapasyal na nga kayo dito sa Session Road, mga idol, lahat nga ng mga Ficus benjamina na nakatanim sa gitna ng session, titriman nga nila ito ng pabilog o kaya naman kahit anong hugis na ikakaganda ng puno. Isa na rin ito siguro sa paghahanda sa darating na December para lagyan siguro ng mga palamuti o kaya yung mga Christmas lights. Ayan, di ko lang sure kung kailan sila nagsimulang mag-trim, mga idol. Ngayong November 24, ayan, nakakalahati na sila, idol, sa mga puno. Yung mga ibang puno, idol, as in natanggalan ng mga malalaking branches. Siguro idodwarf nila ito kaya nila tinanggalan ng matatabang branches. Ayan nga, baka isa ka nga sa mahilig sa mga varieties ng mga balete, lalong lalo na tong Ficus benjamina. Isa nga rin napakagandang gawing bonsai material. Ayan, baka mapadaan ka dito, idol, sa Session Road, Baguio. Siguro naman pwede tayong makahingi kahit cuttings lang, di ba? Sa pagmamasid ko nga, mga idol, sa mga branches, napakadaming natanggal ng mga branches ng gaganda ng mga sayaw. Yung mga baluktot baka mo. Napakasayang lang kung itatapon lang nila. Ano pang hinihintay nyo, mga idol? Ayan, pasyal na nga kayo dito sa Session Road, Baguio para makahingi tayo ng cuttings.